Sure, kumpleto lahat ng dokumento, ha, attorney, ha? Lahat ng lupa ay akin! Tulad na itong naapakan ko, akin itong lupa, ha?
Wow!
Yan, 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 yan! Yan! Yan yung naapakan ko, akin yan! Ha? Ito! Bakit na lang lupa na naapakan ko? Bakit ito lang? Tao po. Magandang hapon, Nay. Ah, andito po kasi kami para ho, oo, kasi oras na po, bawiin na namin po yung lupa, Nay.
Wow!
Hindi na po, oras na kami. Bayad na po kami.
Kinatatayuan niyo po.
Bayad na ho kayo. Naku, hindi na naman tayo nagkaintindihan. Sige, attorney.
Nakasaad sa dokumentong ito na ang lupang kinatatayuan niyo ay binabawi na ni Arnilda Armaldo.
Wow!
Ako yun. Ako po.
Kaya ngayong araw na ito, binabawi na po ni Arnilda Armaldo ang kinatatayuan mong lupa.
Ako yun. Mga, kung pwede, alis na lang kayo, kukunin na lang namin yung lupa namin.
Ano lang naman te, ang sagot lang naman, papayag ka o hindi.
Kami po ang owner talaga, no? Original owner. Nakuha namin sa Freedom Bill.
Opo.
Ano pang pangalan?
Sige, sige, ito na po, ito.
Ito na po.
Pakikuha na yung lupa dahil ano eh, yan na naman, yan.
Sa ayaw niyo po sa gusto, kailangan na pong mabawi ang lupang pag-aari ni Arnilda Arnaldo.
Oo, yan, pinapatayuan mo. Ayan, pinapatayuan mo, Nay. Opo, yan, sa akin po yan. Nay, yung...
Mahirap na po.
Nay, nay, tabi-tabi, yung inapakan niyo sa amin yan.
Ayan.
Akin yan. Yan po, yan lupa.
Mahirap na po. Baka umulan.
Kunin mo na, kunin mo na. Nagmamadali tayo, baka umulan, bilis.
Pag umulan pa, magiging putik po ito.
Ay, yan na. Nabawi ko na naman yung lupa ko, ate. O, kunin mo na yung lupa ko, bilis na.
Eh, sa ayaw at sa gusto mo, kukuhaan na namin ang lupa niyo.
Oo, sa isa gusto mo, kukunin ko na.
Wow!
So, ang dami mong sinasabi. Tatawagan mo pa ate mo, kukunin ko na naman yung lupa ko. Bilis!
Itong natirang lupang ito, babalikan namin yan sa makalawa.
Oh. Oh, ha?
Kaya sa araw na ito, sa ayaw mo sa gusto, babawiin ni Armilda Arnaldo ang lupang kinatatayuan mo.
Wow!
Pero nawarningan ka na, sir. Ang last, last, ano pa man pa po. Pero ganun po.
Attorney, ano, di ba sabi sa atin binigay na?
Ito na po yung final decision. Kasi yung kliyente ko po, sumama na nga po sa akin para kukuhain na po ng kliyente ko yung lupang kinatatayuan mo.
Kukunin po namin. Ayan. Tay, sabi ko yan, yung lupa. Lupa ko yan, Tay.
Lupa niya yan eh.
Ha?
Yung lupa mo yun eh.
Oo, kasi pasensya na ho. Eh.
Mahirap na, baka umulan pa, maging putik ito. Hindi pa nabawi ang lupang lupa.
Oh, yan po ang sinasabi kong lupa ko. Akin po yung lupa na yan. Ito po yung papeles.
Sa ayaw niyo sa gusto, binabawi na ni Arnilda Arnaldo ang inyong kinatatayuan lupa.
Ako ulit yon. Ako yon. Ay, nako.
Sandali lang po, pakihawak.
Bilisan mo, ha. Ang dami niyo pong inaano eh. Ayan, kinukuha na namin lupa namin.
Wala kang matitira, ha? Lahat kunin mo! Oh, ang dami mong naano ate. Ito. Oh.
Ito na po, ma'am.
Pakibigay na lang. Pakibigay na lang.
Ma'am, nabawi na po namin. Kaway po kayo, ma'am.
Hoy, ate!
Wow Mali po kayo.
Pakibigay na lang.
Kaway po kayo, nabawi na po namin.
Ito yun, ha? Oo, ha? Ayan, ha?
Pakibasa po ng malakas.
Nasa wow mali. Ayan na. Akin na ang bata.
Wow.